So ito po uh, mga ka-native, ito po yung tatlong uh, benepisyo na makukuha ng native chicken natin sa molasses. Yan. Ang yan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga ka-native. Tayo po ay bibili ng ating molasses mga ka-native dahil naubos na po ang ating uh, molasses. Ito po yung ating paglalagyan mga ka-native. Yan, gagamitin po natin itong si Pula. Pakita ko lang po ang uh, itsura ni Pula ngayon mga ka-native. Ayan. Ayan po si Pula <laughs> mga ka-native. Hindi pa po mahuhugasan dahil walang tigil po ang ulan sa atin mga ka-native. Ayan. Ito na po yung lalagyan natin. Bibili po tayo ng molasses para sa ating mga alagang native na manok. Ayan. Ito na tayo mga ka-native. At siyempre, law-abiding citizen tayo mga ka-native. At magsusuot tayo ng helmet yan para sa ating protection. Let's go na mga ka-native. Ayan, nandito na po tayo sa ating pagbibilhan ng molasses mga ka-native. Ayan, so dito po sa may Barangay Osmeña mga ka-native, Solano, uh, Nueva Vizcaya. Dito po ako bumibili noon ng molasses ginagamit sa uh, organic agriculture. So ngayon, bibili po tayo para sa ating mga native chicken mga ka-native. Uh, tanungin po natin kung meron po silang tinda. Ayan. Tara. Tao po. Sa molasses yo kuya? Mano per kilo manay? Oh, min. <laughs> thirty. Kanaman ti lima kilo. Yan, bibili po tayo ng uh, limang kilo mga ka-native. Ano nga purok dati kuya?
Purok sais.
Yan. Dito lang po sa Purok sais. Barangay Osmeña na kuya. Yan. Yan. Dito po ako bumibili ng molasses mga ka-native. Barangay Osmeña, Purok sais. Yan, sa may papasok po sa may arko, papuntang Bintawan. Yan sa Bintawan Road mga ka-native. Bili po tayo ng uh, limang kilo. thirty pesos ang uh, isang kilo mga ka-native. Murang-mura na. Matagal na yon para sa ating uh, mga native chicken. Ayan po si Kuya. Oh. Yan po mga ka-native, oh. Itong ating uh, molasses. Dito po nila nilalagay yung stock. Yan. Itong mga drum na ito ay molasses lahat po yan. Yan. Yon, ito na po yung ating molasses mga ka-native. Tagal-tagal na konsumo na rin po ito sa ating mga native chicken mga ka-native. five kilos. Ayan. Good morning, good morning mga ka-native. Pauwi na po tayo mga ka-native. Ayan, ilalagay lang po natin dito sa ating compartment. Ayan, sana hindi mag-spill mga ka-native. Ayan, maraming maraming salamat sa kay Kuya.
Ayan, nakabili tayo mga ka-native. Bili pa tayo ng uh, tuyo ng mais. Let's go. Ayan mga ka-native, dito po dito po nabili yan, uh, molasses. Kung bibili po kayo dyan sa may papuntang uh, palapapaloob dito mga ka-native. Ayan. Uh, dito sa may arko, then mag-left turn kayo kung galing kayo ng Bayombong. Kung galing naman po kayo ng Villaverde, mga ka-native, ay mag-right turn. Ayan. Malapit lang, mga pang pitong bahay. Yan, sa mag-right turn naman kayo kapag nandun na kayo sa harap ng, yun, oh, sa may green na sa may green na sasakyan mga ka-native. Ayan. Yun mga ka-native, uh, bumili rin po tayo ng syringe pang sa ating mga aso sa bahay. Yung anak ni Sarah, pang purga natin mga ka-native. Tara, uwi na tayo. Ayan mga ka-native, good morning, good morning. Uh, daan ulit. Daan naman tayo ng pagkain nila, yung tuyo ng mais mga ka-native. Ha? three forty-five. fifteen aja na.
Hmm, talaga namin, nalis pa ako.
Mano, mano ata? Okay, dito po tayo kay ate. Dito po tayo bumibili sa Bonfal proper, sa plaza. Sali ka di, video ko na ate. Shout out ka kay ma'am. Oh. Ito si ate, yung uh, suki natin dito sa Bonfal proper, sa plaza mga ka-native. Dito tayo bumibili ng uh, tuyo ng mais para sa ating mga native chicken. Okay?
twenty lang
twenty kilos?
Oo, da sobra na.
Sige. Yan. Oh. Shout out sa mga kan mga ka-native natin.
Hello, shout out sa aking mga pamilya.
Ayan.
Native.
Ayan. Ayan. Ganito po yung sitwasyon namin dito mga ka-native. Pasok sa bahay kaya ganito kalinis si Pula mga ka-native. <laughs> Ayan oh. Ito po yung sitwasyon natin mga ka-native. Bago ka makauwi at bago ka makalabas, dadaanan mo mapat, mo pa tong uh, malailog na kuwan namin, daanan namin mga ka-native. Ayan. Oo. Libreng washing na yan mga ka-native. Ayan mga ka-native, nakauwi na po tayo. Dito na po tayo sa bahay. Bababa lang po natin yung ating nabiling molasses. Ayan, yung five kilos na molasses natin. Wala naman nag-spill. Eh medyo. Hmm. Tara. Ano yun mga ka-native. Ayan mga idol, nakauwi na tayo. Ito na yung ating uh, molasses mga idol. Uh, konting tips mga idol, ano nga ba ang nakukuha ng native chicken sa ating molasses? So ito po uh, mga ka-native, ito po yung tatlong uh, benepisyo na makukuha ng native chicken natin sa molasses. Ayan. Ang molasses po kasi ay talagang ginagamit na po sa mga livestock natin. Sa mga baka, kambing, mga baboy, lahat po ng inaalagaan natin sa bahay o di kaya sa farm, ginagamit na po ang molasses. Ngayon po, ito po, ano po yung mga nakukuha ng native chicken natin sa molasses? Una, ito ay pinagmumulan po talaga ng enerhiya, no? Mataas ang natural na asukal ng molasses, kaya nabibigay ito ng uh, mabilis na enerhiya na nakakatulong sa paglaki ng ating mga native chicken, mga ka-native. At syempre, pagiging aktibo at uh, resistensya ng manok, mga ka-native. Yun po ang unang naibibigay ng molasses sa ating mga manok. Pangalawa po na naibibigay po ng molasses sa ating mga manok, mayaman po sa mineral kasi ang uh, uh, molasses at ang mga nutrients. Ayan. Taglay nito ang calcium, potassium, magnesium at iron na tumutulong sa pag uh, palakas ng buto. Ayan, malusog na dugo at uh, syempre mas magandang egg production ng ating mga inahin, mga ka-native. At pangatlo, mga ka-native, nakakatulong sa digestion he- uh, health ng ating mga native chicken. Dahil sa natural nitong enzymes at probiotic, yan. So nakakatulong po ang molasses na mas uh, mahusay na pagtunaw ng mga pagkain at mas magandang gana at mas mabilis na pag-absorb ng nutrients. Yun po ang tatlong uh, benepisyo na makukuha ng ating mga native chicken sa molasses. So kung kayo po ay mag-aalaga ng native chicken, mas mainam po na meron po kayong ganito. Ito po ay inahalo natin sa ating uh, tuyo o darak, mga ka-native. Yun po ang ating uh, sikreto kung bakit masisigla ang ating mga manok at syempre mas mabilis lumaki. Yun mga ka-native, ano? Maraming maraming salamat po sa inyong panonood po ulit. Kita-kita po ulit tayo sa another video, another vlog, mga ka-native. Marami pong salamat.